Pinoy, asenso tayo. Pinoy, asenso tayo. Asenso Pinoy!
The easiest way para mapasaya ang iyong loves ay bigyan siya ng mga bulaklak. Ito rin ay nagpapagaan ng feeling sa loob ng tahanan. What if makareceive ka ng ganitong uri ng bulaklak? For life na at di pa malalanta. Meet Grace Superable, the woman behind Knits and Knots. Mga bulaklak na gawa sa gantsilyo. Paano nga ba naisipan ni Grace na gawin ang mga crochet flowers na ito?
Lumaki po akong mahilig talaga sa arts and crafts. Tapos year 2022, while I'm scrolling my Facebook account, may isa po ata akong friend sa Facebook na handmade crafter. May nakita po akong post niya about sa mga products na ginagawa niya like bikini set, bucket hats, and dahil doon, na-amaze po talaga ako. Sabi ko sa sarili ko, gusto kong gumawa ng kagaya ng mga ginagawa niya. So I took the courage to learn. That day also, bumili na rin po ako ng mga gamit na pang-crochet like yarn and hooks. And nanood na rin po ako ng mga tutorials kung paano po gawin yung mga ginagantsilyo pong bagay. At dahil doon, unti-unti rin po ako natuto. It feels so satisfying for me, lalo na kapag may natatapos po akong passion project. Up until now, naa-amaze pa rin po ako sa mga project na natatapos ko. Ay, hindi pa rin po ako makapaniwala na nagagawa ko rin pala yung mga bagay na ganun.
Kapag maganda at kakaiba ang iyong obra, tiyak viral yan sa social media.
To be honest, wala talaga sa isip ko gawin siyang business. Nakikita ko lang siya as a pastime and hobby lang talaga. Pero my family and friends encouraged me to push this and make this as a business. And luckily, pumatak naman po sa masa at nagustuhan naman po talaga nila. So, ang first project ko po talaga is bikini set. I started for 5 balls of yarns na tig 50 grams worth 200 pesos po. Since beginner lang naman po ako, wala akong ganong kalaking budget na bumili ng maraming yarns. Bumibili lang po ako ng mga yarns na kailangan for a certain project. So around that amount lang po yung initial capital ko noon. With that 5 balls of yarns, marami na rin po akong nagagawang crochet project.
Passion is the key, ika nga. If you love what you do, everything would sail smoothly. Tulad ni Grace na ito ang naging daan to build her own business.
Parang hindi ko kayang nung isang araw na hindi ako nag-crochet, dapat may gagawin ako kahit isang project lang sa isang araw. Sobrang hirap talaga kasi nag-aaral din ako sa kapag weekend. Bale, Monday to Friday nag-work ako, then Saturday, Sunday, pumapasok ako for my masteral class. So, bali, gabi ko lang siya talaga ginagawa. Sobrang nakakapagod, sobrang parang ayoko na. Pero ayoko rin i-give up to kasi ang saya din sa pakiramdam eh, kahit pagod ka, kapag umuwi ka, napaka-ironic na pagod ka, pero kapag nagcro-crochet ka, nakakapagpahinga ka, which is napapagod din naman yung kamay mo, pero gustong-gusto mo yung ginagawa mo.
Wait no more, mga Kapinoy! Dahil eto na ang price list para sa mga nais umorder ng mga crochet flowers ng Knits and Knots.
Yung mga bouquet flower ko like tulips, daisy, carnation, and sunflower, nagre-range siya ng 150 to 380. Kapag naman big bouquet, nagre-range ng 850 to 2,500. To be honest, hindi ko rin in-expect kung ano talaga yung nagustuhan nila sa mga flowers ko. Maraming nagko-compliment at nagsasabi na siguro dahil sa pag-arrange ko ng bouquet ko, kung paano ko siya gawin, and also sa color combo na nai-in love daw sila. Pero siguro para sa akin, sinisikap ko talagang i-achieve what my customers wants and exactly what they expected to my product. And maybe that's the uniqueness of my business, yung hindi ko binigo yung mga customers ko at ibinigay ko kung ano talaga yung gusto nila. Para sa akin talaga, patience is a virtue. Hindi ibig sabihin na kapag konti lang yung mga followers mo o konti lang ang tumatangkilik o sumusuporta sa produkto mo, eh titigil o hihinto ka na. Pero as a handmade crafter, dumating na rin ako sa puntong yan. Pero with the help of my family and relatives, my parents who shared my craft, it made me think na as long as mayroong sumusuporta na kahit iisa o konti lang, hindi ako titigil. They can avail in all my social media platforms, TikTok and Instagram at kk.ph. Pwede rin po silang bumisita sa Facebook page ko, which is Knits and Knots. They can also message me in my personal account on IG, AceSPR, and in my Facebook account, personal Facebook account, Grace R. Superable. We ship nationwide po. Please support my business. Suportahan natin ang handmade product, tangkilikin natin ang produktong lokal.
Grace Superable ng Knits and Knots. She graciously handled her online business na crochet flower bouquet, the flowers that would surely make your day. Si Grace ay tunay na.
Asenso Kapinoy.